Matapos nga ang naturang kaguluhan ay uh, nagkaroon ng panik ang mga sangre kung ano na ang mangyayari. Ngayong nalaman nga nila na nawala na nga ang mga kambaldiwa. Nung una ay uh, gustong gusto ni Pirena na lumusong na nga at ipaghiganti ang pagkawala ng mga kambaldiwa. Subalit hindi makakapayag ito nga si Flamarra. Batid kasi niya na magiging panganib lang ito. Hindi nila alam kung sino talaga ang sa ngayon ang humahawak nga ng naturang kapangyarihan nga nitong uh, si Mitena. Kaya naman na uh, pinaghahanap ng mga tao nga ni Zaor sapagkat nawawala nga ang katawan nga ni Mitena matapos ang pagguho. Buong akala kasi na Zaor ay patay na ito, ngunit nang kanila itong balikan ay wala na ito sa kanyang higaan. Kaya malaki ang kanyang hinala na ito'y nagtatago lamang at nagpapak nagpapalakas lamang. Kaya naman ay nag-aalala nga itong si Zaor kung hanggang kailan niya hahawakan ang naturang setro dahil anumang sandali ay mabubuhay na nga at babalik ng lakas nga nitong si Mitena. Maaari ngang balikan siya sa kanyang ginawa sapagkat pinagtaksilan nga niya itong si Mitena at inutusan pa nito na
Patay na nga ng tuluyan sapagkat malaki ang hangarin nga ni Zaor at gusto niya na siya na nga ang pumalit kay Mitena. Kaya naman anumang oras kapag ito ay nagising, maaaring balikan nga siya nito at hindi niya alam kung uh, makakaligtas pa siya sa oras nga mabuhay itong si Mitena. Sa kabilang banda, ang uh, kawawang si Mitena pala ay talagang tinago ng isang dama kung saan awang-awa sa kanyang sitwasyon. Alam kasi nito ang kalagayan kung saan pinagtulong-tulungan siya at uh, pinagtataksilan. Kaya naman uh, gusto niyang mabuhay ang Kera at nang sa ganun ay makabawi at mabalikan ang mga taong nagtraidor sa kanya.
Sa kabilang banda, makikita nga sa di inaasahang pagkakataon itong si Kera Mitena na matapos nga itong magkaroon ng malay ay magtatagpo nga silang dalawa nga nitong si Terra. At uh, dito nga ay magpapakita ng kabutihan itong si Terra sa kabila ng hindi niya alam na ang kanyang kaharap ay isang kaaway pala. Ito din pala ang pupuksa at magiging kalaban niya sa hinaharap. Pinakain pa niya ito ng prutas dahil nakita niya itong nanghihina at hindi pa tuluyang nakarecover. Makita mo ang itsura nga nitong si Kera Mitena na punong-puno nga siya ng lungkot matapos ngang pinagtaksilan ng kanyang mga tauhan.